Director, ano po latest situationer dyan sa Northern Samar at Eastern Samar o Eastern Visayas kaugnay po sa shear line na nagpapaulan po doon?
Opo, bago po tayo pumunta dun sa, tama po yung sinabi niyo kanina sa intro, meron pong reported na isa pong nasawi, ano, pero ito po ay amin pang binavalidate doon sa Northern Samar.
Aha.
Tama din po kayo yung dahil po sa malawakang pagbaha doon sa region ay nagdeklara na po ng state of calamity ang province of Northern Samar.
Mm.
At sa ngayon, Sir Aljo, this is meron din po kasing ibang rehiyon, no, na naapektuhan. Ito po yung Calabarzon, Region 5, Region 6 at Caraga, and of course yung Region 8. Ano po?
Apo.
Dito po sa limang rehiyon na ito, meron po tayong naitala na 21, ano, rain-induced landslide. At meron din po tayong 199 na flooded areas. Sa ngayon po, dun sa limang rehiyon, meron pa tayong 182 areas which are still flooded, sir.
Mhm.
And yung mga apektado naman po, dito po sa kabuuan po, no, yung five regions, we have 180,788 families affected for 721,627.
Opo. Dami.
Sa ngayon, Sir Aljo, dun sa limang rehiyon na yon, meron po tayong naka
Mm.
evacuation centers in place. Ano po, 170 ito, sir. Ang pinakamarami, sir, dito sa Eastern Visayas at 126.
Mm.
Sa ngayon po, meron tayong inside evacuation centers, meron tayong 14,718 na mga pamilya. Ang pinakamalaki po dito bilang ay doon din po sa Region 8, 14,246.
Mm.
At sa kabuuan po ito sa number of individuals, ito po ay total po, no? 40,454. At pinakamataas din po dun sa Region 8 at 38,696. At meron din po, Sir Aljo, syempre yung sila ay lumikas pero hindi lang po doon sa evacuation centers pero nakitira po sila doon sa mga kamag-anak nila.
Mm, mm.
Meron din po tayong datos. Ano? Yung total po ng families is 9,590 or 39,904 individuals.
Mm. Mm. Oh.
At meron na rin po tayong naitala, sir, na yung assistance that we have provided, no?
Oh.
Through the DSWD, yung LGU sa regions 5, 6, and 8. Ito po yung in terms of food, non-food items na ibigay natin sa mga naapektuhan. Ito po ay ang cost niya po ngayon ay 29,202,000.
Mm.
At meron din tayo, Sir Aljo, no, na apektado ng power interruption doon po sa Region 8 alone, we have 38.
Mm.
At sa Caraga naman po, sorry, 38 for Region 8 and Caraga. And out of that, sir, 26 na po yung na-restore. We have 4 bridges affected in Region 6, 8, and 8. Ano? At tatlo po dito ay kinukumpuni pa at hindi pa nadadaanan. Meron din po tayong 92 na roads affected sa regions Mimaropa 5, 6, and 8.
Opo.
At 39 po dito ang kinukumpuni pa para po madaanan. Nagkaroon din po tayo ng suspension of trips sa mga seaports natin. Anim po itong naitala natin sa Calabarzon, sa Region 8 and Caraga.
Opo.
Meron din po tayong, yung nawalan po yung linya ng apat po itong lugar. Meron din pong cancellation ng flights, no, tatlo, at yung suspension po ng operations ng airports, dalawa.
Opo.
Pareho po itong dalawa na ito sa Region 5. So sa ngayon, Sir Aljo, yun po muna ang meron din po tayo, no?
Opo.
We have 169, sir, as of 7 a.m. ng cancellation of classes. Doon po sa limang region ito and suspension of work in 12. And damage to houses po sa regions 5, 6, and 8, we have 103, sir.
Okay. So,
So basically, Sir Aljo, yun po ang picture ngayon ng effect ng shear line.
balikan ko lang. Ilan po casualty again ang mga sugatan or missing? Director?
Wala po tayong kaso pa ngayon na naitala ng missing at saka yung injuries po, sir, we are still collating that. Pero yun pong reported dead natin at verify natin na isa po.
Isa. Oh, okay.
Opo.
Sir, bale ang shear line, ito yung dating tinatawag nating tail end ng cold front.
Oh.
So ito yung lugar na kung saan kapag panahon ng amihan, yung malamig na hangin na nanggagaling dito sa mga areas na nakakaranas ng winter ay nagmi-meet dito sa mainit na hangin na nasa tropics naman na kung nasaan ang Pilipinas. Kasi ang Pilipinas malapit po doon sa gitnang bahagi ng mundo eh. So laging mainit ang hangin dito sa paligid natin.
Okay.
Pero itong tinatawag nating mid-latitudes, yung mga bansa na nasa hilaga ng Pilipinas, nakakaranas yan ng winter season. So pag panahon ng Nobyembre hanggang Pebrero ng sumunod na taon, eh pag nagkaroon po ng high pressure cell dyan, napupunta yung malamig na hangin mula sa kanila patungo dito sa tropic. Pag nagbanggaan yung dalawang hangin na magkaiba ng temperatura at saka moisture content, dyan nabubuo yung shear line.
Nabubulabog.
At ang shear line karaniwan, depende po sa kalakasan nga nitong amihan, magsisimula yung maka-apekto muna sa dulong Hilagang Luzon, at kapag lumakas yung amihan natin, pwedeng niyang itulak yung shear line pababa ng hanggang sa maging sa northeastern part ng Mindanao.
Oh. Oh.
So hanggat panahon po ng amihan, Nobyembre hanggang Pebrero ng sumunod na taon, anytime basta lumakas yung episode ng ating amihan, pwedeng magkaroon tayo ng shear line.
Oo, grabe ang ibinuhos na ulan ha dyan sa Visayas region. Oo, parang monsoon rain. Ang tawag doon, yung palabas na ang bagyo? Anong habagat? Parang habagat eh.
Usually, kapag...
Ito, wala naman tayong bagyo.
Opo, pero ang nangyari naman kasi dito, yun nga, yung nagpaulan itong shear line na ang nangyari eh tumutok ng ilang araw din dito sa may bandang mga lalawigan ng Bicol Region at Eastern Visayas.
Shear line nga. Opo.
So pag nagkaganon, nakatutok, halos hindi kumikilos, nababad sa ulan, maaaring yung mga low-lying areas ay babahain, maaaring yung mga bahagi ng kabundukan magiging malambot ang lupa at magkakaroon ng landslide, or maaaring yung mga pag-ulan sa ibabaw, matataas na lugar ay bumuhos bilang baha papunta naman sa mababang lugar.
Oo. Opo. Mas malakas ba't mas marami bang ulan na ibinuhos itong shear line na ito kung ikukumpara natin noong 2009 na bagyong Ondoy dito sa Luzon?
Tama po, mas marami actually yung ulan na binuhos nitong shear line, no?
Uy.
Dito sa Luzon, in particular dito sa Metro Manila, ang natanggap nating ulan, although mas maliit lamang yung duration, no? Kung di tayo nagkakamali, sa loob ng 4 hanggang 5 oras, bumuhos ng around more than 400 mm of rain dito sa Metro Manila.
Oo.
Pero ito namang shear line, sa loob ng 24 na oras, nagbuhos ng around more than 600 mm of rain dito nga sa may bandang Northern Samar area. So mas marami natanggap ng Northern Samar kumpara sa 2009 na rainfall event dito sa Metro Manila.
Kailan Opo. Kailan inaasahang malulusaw itong shear line?
Sa ngayon po actually, dahan-dahan nang humihina at nakaka-apekto na lamang dito sa may bandang Southern Luzon area. So ngayong week, inaasahan natin na patuloy itong posibleng ang maapektuhan na lang ay itong silangang bahagi ng Central at Southern Luzon. Kumbaga dahan-dahan ang umakyat ulit. Pero, gaya nga po na nabanggit natin, hanggat panahon ng amihan, posibleng magkaroon tayo ng panibagong episode. Kaya dito po sa PAGASA, patuloy yung monitoring natin, patuloy din yung pagbibigay natin ng abiso regarding the weather system.
No. Oh. Eh, paano ito? Eh, merong El Nino. Medyo ano din ha, nako-confuse din tayo dito. El Nino dapat walang ulan. Pero, ayan, bumubuhos po ng malalakas na ulan outside Metro Manila. Ano po ang paliwanag po ninyo dyan?
Well, isa pong tinitingnan ng ating mga climatologists, yung pangyayaring halos tatlong magkakasunod na taon tayo nagkaroon ng La Nina. So, ang nangyari noon, kasi kapag may La Nina, yung mas mainit na tubig dagat ay malapit sa Pilipinas na pwede magdulot ng mga tinatawag nating convective activity, yung mga cloud development sa pwede magpaulan.
Ah, okay.
Tapos, 3 years tayong consecutive years na may La Nina, bigla tayong nagkaroon ng El Nino sa gitna ng Equatorial Pacific or Karagatang Pasipiko, hindi agad na display.
Opo. Ah.
Supposed to be pag El Nino kasi, yung mainit na tubig dagat, mas malayo sa atin.
Ah. Okay.
So isa yan sa nakikitang medyo abnormalidad ng sea surface temperature kung kaya't kahit na El Nino na yung ongoing, ay nakakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan na parang bang kakaiba. Kumbaga instead of below normal, ay nagkakaroon pa mga lugar na nakakaranas ng mas maraming ulan.
Okay. Ano po ang magiging lagay ng panahon sa iba pang bahagi ng bansa?
Well, sa araw na ito, inaasahan nga natin itong Palawan, lalawigan ng Palawan, itong lalawigan ng Quezon at buong Bicol Region. Magiging maulap, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Habang itong Batanes, Cagayan, Isabela at Apayao naman, maulap din pero mahina lamang ang pag-ulan dahil sa amihan. Samantala dito sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa, generally fair weather po tayo, maaraw sa umaga. Kung magkakaroon ng pag-ulan, ay mga isolated light rains lamang. At wala naman po tayong inaasahang bagyo sa loob ng araw na ito, maging sa susunod na 2 hanggang 3 araw.
Alright, maraming salamat po sa inyong panahon, Chris Perez ng PAGASA.
Maraming salamat din po at magandang umaga.
Lindol naman tayo. Diyan pa rin sa Mindanao, sa Sarangani, Davao Occidental. Dr. Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS, makakausap natin. Sir, good morning again. This is Aljo Bendijo, sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo.
Maayong buntag, sir. Magandang umaga, sir.
Maayong buntag, sir. Ito na, pasensya na po ha. Maya-maya po, tinatawagan po kayo. Ano po ang paliwanag naman dyan po sa sunod-sunod na lindol sa Mindanao?
Kahapon meron tayong magnitude 6.1 na lindol, pero hindi po ito konektado doon sa nangyaring November 17 magnitude 6.8 earthquake.
Oo.
Ito naman is 417 kilometers away from the epicenter ng November 17. And in fact, this is already part of Indonesia. So, naglabas lang tayo ng bulletin kasi po it was felt at intensity 2 sa may General Santos City at sa may some parts of Cotabato City.
Oo. Okay. So, may mga kaugnayan po ba ito? Again, may mga hindi maiwasan ang tanong natin mga kababayan, bakit ito sunod-sunod na itong lindol sa isa't isa?
Wala pong kaugnayan yan, sir, at saka yung pati yung sa Samar 2 days ago, wala pong kaugnayan ng yan kasi po, again, magkakaiba po mga earthquake generators yan at saka magkakalayo po.
Oh, okay. Meron po kayong pakiusap sa ating mga kababayan na kung may nakita mga crack sa mga bahay, ipacheck kaagad sa mga civil engineers. Tama ba? Paano po ito?
Yes, tama po. Kapag may mga sa mga bahay nila, they have to consult yung mga engineers natin, municipal or city engineers, and seek for their advice bago po pumasok kasi Kung hindi pa nasira by the main shock noong November 17, kapag magkaroon po ng malakas na aftershock, eh baka mag-collapse po ito.
Then itong di rin maiwasan, may tanong natin mga kababayan, itong sunod-sunod na lindol sa labas ng Metro Manila, ito ba'y hudyat ng The Big One na dito po sa Metro Manila?
Hindi po yan nangangahulugan na kakaroon na ng magnitude 7.2 or na may magnitude 7.2 earthquake na yung tinatawag natin the big one sa Metro Manila. In fact, even before, sinasabi natin na we're ripe for the big one. Kasi po, again, yung calculations namin based sa pag-aaral is between 400 to 600 years yung recurrence interval.
Nako. Opo.
And the last time it was in 1658. And if you 400 to 1658, that would be around 2058. But of course, hindi naman exact yan. So it could be earlier or it could be doon sa 600-year upper limit, which is 200 years from now.